Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po agad kayo na makapag-English. Okay po, dito na po agad tayo sa ating halimbawa. Ang inihalimbawa ko po dito sa ating thumbnail ay ito. Itong ang dokumento ay isinumite ni Mario. Kapag in English po yan, yung ang dokumento ay, ay ito po. The document is. Tapos yung isinumite, submitted, tapos yung ni, yan po yung by, tapos isusunod nyo yung pangalan na Mario. So, ang mangyayari, the document is submitted by Mario. Okay? Na kung saan, nasagot na po agad natin itong problema na ito. Ano sa English, itong ang dokumento ay isinumite ni Mario. The document is submitted by Mario. Okay. Paano nangyari yan? Yan ang ipapaliwanag ko po. Bali kung mapapansin nyo po, ang ating pinag-uusapan po dito ay ito pong dokumento na tatawagin nating subject. Okay? Oras po na yung subject natin ay walang ginawang aksyon, tapos ginawa ng aksyon ng ibang tao, katulad po nitong si Mario, may ginawa dito sa ating pinag-usapan na dokumento, at ang ginawa nga po ni Mario ay isinumite niya yung dokumento, ang tawag po dyan ay passive voice. Okay po. Ang patakaran pag gagawa ka ng passive voice ay dapat yung subject mo ay walang gagawin. So tama, yung do- document natin ay wala namang ginawang aksyon. Okay? Tapos, ang isusunod nyo po ay linking verb na maaaring is o was. Is po ang gagamitin nyo kung yung ating pinag-uusapan po ay isa lang ang bilang. Kung mapapansin nyo, isa lang po ang bilang ng ating dokumento. Hindi po yan mga dokumento, kundi dokumento lang. So, isa lang ang bilang niyan. So, is. O pwede ring was po ang gamitin nyo, na pang-isahang bilang lang din po yan. Okay? Kaso, ang kaibahan nga lang po, pag ang ginamit nyo ay is, sinasabi nyo na yung dokumento ay isinumite ngayon. Pero pag was naman po ang ginamit nyo, yung dokumento ay isinumite noon. So, yan ang pagkakaiba niyan. Kung ang gusto nyong sabihin ay ngayon, is ang gamitin nyo. Kung noon, was. Okay? So, yan ang paggawa ng passive voice. Subject muna, itong, itong document, tapos linking verb, maalin man sa is o was. Tapos, isusunod nyo po ay yung action na, na ginawa para dito sa dokumento at yung nga po ay isinumite. Na itong isinumite, dapat may English nyo yan ng naka-past participle. At ang past participle po para sa isinumite ay submitted. Pag tinignan nyo yan sa dictionary, yung past participle ng submit, submitted po ang ibibigay sa inyo. Itong may E D sa huli.
Ngayon, pag sinabing passive voice, itinuturo rin po nito kung sino ang gumawa ng aksyon na kung saan ay naapektuhan yung ating pinag-uusapan. At ito nga po, para maituro po natin, gagamit tayo ng by. Yan ang tagaturo. Okay? Na itinagalog po natin sa ni o nina. Dahil isa lang po tao ang ating ginamit, ni po ang gagamitin ko sa Tagalog para sa by. Kasi si Mario lang po ang, ang gumawa. Pero kung si Mario and Luigi ang nagsumite, nina ang gagamitin natin. Okay po. Pero kung ang nagsumite po ay ako, edi itong ko, na kapag in English ay me. So ang mangyayari, the document is submitted by me. Ang dokumento ay isinumite ko. Okay? So, yan po yung tamang pag-translate ng ating leksyon ngayon. Tagalog patungong English. Okay po? So, kung mapapansin nyo dito sa taas, are naman, tapos dito ay were. Kaya are po yan kasi sinasabi niyan yung pinag-uusapan nating dokumento ay marami ang bilang. Yung were, ganun din po, sinasabi niyan na marami ang bilang ng ating pinag-uusapan. So, dapat yung dokumento, pag in-English nyo, marami ang bilang niya. At para maging marami ang bilang niya, yung document, gagawin yung, gagawin yung documents, may S sa dulo. Para pag tinagalog, mga dokumento. Yan po ang tamang paggamit ng are at saka were. Okay? Para sa bilang na pangmaramihan. Okay? Na yung are, sinasabi na yung impormasyon na ibibigay mo ay pang ngayon, yung were, sinasabi na yung ibinibigay mong impormasyon ay pang noon. Okay? Halimbawa, magbigay uli ako ng halimbawa. Subukan naman natin itong kinopya. Kinopya nila. Okay? Ang mga dokumento ay kinopya, nasaan ba yon? Nila. Yan. Ang mga dokumento ay kinopya nila. Kapag in English po yan, the documents are copied by them. Okay po? So, ganyan yung tamang pag-translate. Okay? Ngayon, kung magtatanong kayo, sa English po, lagi pong gagamitin nyo itong by kasi siya yung tagaturo. Pero pagdating sa Tagalog, minsan, itong ni at nina hindi nyo nagagamitin. Diretso na po agad tayo dito sa ko, natin, namin, nila, O niya. Okay, pero pag uh, particular na pangalan, katulad nitong Mario at Mar Mario and Luigi, ni o nina, pwede nyo yung gamitin para sa by, pang-translate. Okay po? So, yan yung mga dapat nyong tandaan. So, kung mapapansin nyo guys, ang dami po dito na magagawa ninyong English sentence ngayon. Kasi meron tayong iba't ibang action o verbs. Submitted, received, rejected, copied, accepted, authorized, amended, terminated, renewed, arranged, written, read. Okay? Lahat po yan ay nakapas participle na. Okay? Preparado na sa paggawa ng passive voice. So, kayo na lang mamili dito kung anong subject ba ang gusto nyong gamitin. Okay? At saka kung ano yung subject nyo, doon nyo ibase yung inyong linking verb. Kung is o was ba o are o were ang gagamitin nyo. Tapos kayo na pong bahala kung sino ang gumawa ng aksyon. Pero huwag nyo kakalimutan, bago nyo sabihin kung sinong gumawa ng aksyon, dapat gagamitin nyo yung by sa, sa paggawa nyo ng English na mensahe. Okay po? So sana makikipractice po lahat ng ito kasi kung mapapansin nyo, ito ay gamit na gamit. Okay? Tandaan nyo na po itong mga verbs na ito kasi ito po yung mga gamitin kapag ang pinag-uusapan po natin ay files, document, patungkol sa aklat, kontrata, o thesis man yan. Okay po? So maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa atin at maraming maraming salamat po sa mga nag-share. Napakalaking bagay po niyan at tulong. Maraming maraming salamat po.